Diyosa, girlfriend ko si Denise.
Hello.
Michael, ang ganda-ganda naman ng girlfriend mo para magkakambal kaming dalawa. Oh.
<coughs> Diyos, <laughs> magkakambal? Hindi ba sira yung mata mo? Ang ganda-ganda ni Doc, oh!
Ano ka ba naman, Jang? Maputi lang yan eh. Konti lang nilamang sa akin yan eh. Nagka-eyebags lang ako, napuyat ako. <laughs> Oh.
Uy, yung eye bags mo, hanggang dito whole body.
Uy.
<laughs> Ay, naku, Diyosa, mas maganda ka sa akin kahit di ka pumuti.
Oh. Sa inyo eh.
Hindi na kita friend.
Uy.
I like her.
Chong Susan naman. Ay.
<laughs>
Oh.
Hi, Doc.
Hi, Doc.
Michael.
Doc.
Chang Susan, Diyosa, Tora.
Doc, buti nakarating ka.
Bakit naman hindi?
Ah, kasi knowing your past with Lyneth?
Ah, si Michael din naman. Hindi ba may past din kayo ni Lyneth?
Well, we got engaged pero hindi lang kami umabot sa engagement party dahil nag-back out si Lyneth. Tingin mo, Doc, matutuloy na kaya to?
Eh, sana naman. Lyneth deserves to be happy. And I'm happy for her. Ikaw ba? Ano sa tingin mo?
Same. I mean, lahat naman tayo gusto maging masaya si Lyneth eh. Sana lang si Carlos na talaga hinahanap niya. Kung nabigo siya sa akin, sa'yo, hopefully si Carlos na talaga yung magbibigay ng kasiyahan sa kanya. I'm happy for her. Yeah.
<laughs> Masaya ka? Masaya ka? Masaya ako? Oh, masaya tayong lahat!
Everybody happy!
<laughs>
Sa dami na pinagdaanan ni Lyneth, sana maging masaya na siya. Sana hindi na maging magulo yung buhay niya.
Paano we'll go inside first. Excuse us.
See you there.
Doc, alika, pasok na tayo sa loob.
Ano?
Sige, sunod ako.
Okay, sige.
Tandaan siya.
Sabihin natin kay Annalyn,